Yun mga Tropameks, Isuzu 4BE1 Eagle. Ang gagawin po natin dyan, palit po tayo ng engine valve, palit ng valve guide, palit na rin po ng set ring dahil tingnan nyo mga tropa, lubog na lubog na yung kanyang engine valve dahil halos maubos na po yung kanyang set ring. Kaya una natin ginawa dyan, hinugasan muna natin yung head, tsaka tinanggal natin yung kanyang mga set ring mga Tropameks. Sinunod naman natin tanggalan po siya ng kanyang mga valve guide. At sinunod na natin linisin po yan ng wire brush. At syempre, importante po dyan, safety first tayo mga Tropameks. Lagi po tayo magsusuot ng goggles. Protection po yan sa ating mga mata. At kinabit na nga po natin dyan yung kanyang mga bagong valve guide. Yan po yung hangganan po niyan. May liig po yung guide. Kailangan hindi po tayo lalampas po dyan. At sinunod nating linisin po dyan yung kanyang inuupuan ng mga set ring dahil kapag may dumi po dyan, tagilid po yung set ring po niyan. Kaya bago natin isalpak yung kanyang mga set ring, kailangan malinis na malinis po yan mga Tropameks. Ginamitan po natin yan ng lumang engine valve para maisagad po natin ng todo yung kanyang mga set ring mga tropang mekaniko. Dahil semi-finish nga po yung kanyang set ring, automatic mataas po yan. Kaya binabawasan natin yan ang ating pang valve setting mga Tropameks. Gamit natin yan yung kanyang carbide na 1/4 at naka 45 degree po yan. At ginagamitan natin yan ng plastic para makuha natin o alam natin kung saan tayo magbabawas. At nang maigitna na natin yung tama nung set sa kanyang engine valve, pininis na po natin yan ang ating pangbato mga tropang mekaniko.
Kailangan pantay lamang po, mga Tropameks, yung engine valve sa surface ng head kasi pag mataas po siya, tutugod po yan sa kanyang piston. Kaya chinecheck natin yan, mga tropa, kung pantay na po yung kanyang engine valve sa kanyang surface ng head. Pinasadaan na rin natin yan ang ating pang valve setting dahil medyo malapad po yung tama ng set. Pinakitiran po natin ng konti yan para magitna rin natin ng tama ng set sa kanyang engine valve. At sinunod na natin yan yung kanyang pagbabalve lapping o valve grind. Ginamitan na lang po natin yan ng hand drill. At dahil naka-grind valve na nga po yan, tinandaan na po natin yan ng puncher para hindi na po yan magkapalit-palit, mga Tropameks. Matapos niyan, hinugasan na po natin yan para matanggal po yung kanyang mga grinding compound. Fast forward, ayan, nahugasan na po natin at ikakabit na naman na po natin dyan yung kanyang mga valve seal. Sa pagkakabit po ng valve seal, kailangan tanggalin po natin yung kanyang spring ng seal para pagpukpok natin ng socket, mga Tropameks, eh, hindi po mayuyupi o mapuputol yung kanyang spring. Babalik na lang po natin yan once na naikabit na natin yung kanyang mga seal. At isusunod na natin ikabit yan yung kanyang mga valve spring. Sa pagkakabit ng mga Tropameks ng valve spring, lagi natin sinasabi, mga Tropameks, yung makitid po, laging nasa ilalim po dapat yan. At matapos natin ikabit yung kanyang mga valve lock, papalo-paluin natin yan para sigurado po tayo na kumapit yung kanyang mga valve lock sa kanyang engine valve. At ibinalot na po natin yan para hindi na po yan madumihan. Ready to deliver na po yan sa ating katropa, Boss Jonathan. Shout out po sa iyo, katropa nating mekaniko po yan. At palike and follow naman po yan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan, mga Tropameks. Marami pong salamat. God bless you all. Maraming salamat uli, mga Tropameks, non-followers at followers. Love you all.